Hello guys, magandang araw sa inyo. So nakita nyo na, ayan no, uh, natanggal ulit itong Continental Contact Urban ko na twenty-seven point five by two point two na M T B Slick Tire. Uh, sa mga bago lang sa, sa, sa channel ko, uh, ito kasing gulong na to, uh, para talaga yan dyan sa tactical ko na budget Aerobar Rigid M T B. Uh, kaya ako bumili nito dahil yung gulong ko nga, uh, yung dating gamit nito yung uh, W T B Group E na twenty-seven point five by two point four. Uh, nandun sa dati kong video kung bakit uh, tinanggal ko muna yon at hindi ko muna ginamit at ito yung kinabit ko dati. Yan. Pero ano kasi, uh, siguro nung last week, siguro mga Thursday o Friday, uh, kasi nga maganda kasi yung naging uh, feedback ko dito sa gulong na to nung ginamit ko to sa tactical ko. So tumaas yung average speed ko, no, significantly. Kaya naging curious ako na ano ba yung ano, ano ba yung mas fast rolling? Ito bang Continental Contact Urban o yung uh, alam kong top one talaga na fast rolling itong Continental Speed King, no? Kaya nga nung last week, uh, tinanggal ko yung Speed King at kinabit ko to. At yun nga, no, nagkaroon ako ng issue sa pagkabit. <laughs> Then uh, siguro mga ilang araw na rin, no? Siguro mahigit halos ano rin, no? Halos mag-isang linggo na. At uh, till until kanina na binalik ko muna yung Speed King ko, yan, no? Yung Speed King ko nandyan, nakakabit na sa M C. Tapos kahapon, yung W T B Group E na di ko na ginagamit, binalik ko muna sa tactical ko kasi nga uh, may pinuntahan kasi ako kahapon eh. Yung kasi yung tactical ko, yan yung pag daily commute ko na Aerobar Rigid M T B sa mga di pa nakakalam, no? Yun nga, binalik ko muna, uh, sa M C, binalik ko muna yung Speed King. Dahil uh, uh, sadly kasi hindi ko pa, ano eh, uh, di ba sabi ko sa video ko last week na ita-time trial ko kasi at uh, para malaman ko ano yung fast rolling. Ito kasi, uh, feeling ko mas, uh, feeling ko lang naman na uh, mas fast rolling to, di ko pa tested ah. Ang drawback lang kasi nito, uh, mas mabigat ito ng total, sa isang pares ha, sa isang pares, three hundred, pagkatanda ko three hundred sixty grams. Ah, di pala three sixty, kaya pala naging three sixty kasi yung, yung ano, Speed King ko may tire liner. So kung may tire, kung may tire liner, ano, kapag ka, kasama yung tire liner ng Speed King ko, mas mabigat pa rin ito ng three hundred sixty grams. Ano yan, isang pares. Uh, unfortunately kasi, uh, hindi kasi ako maka-tsempo ng magandang condition sa Vermosa dahil nga sa, katulad kanina, alas singko, ang aga-aga ko doon. Eh, pagpunta ko ng Vermosa, basa. <laughs> Kaulan lang pala doon sa Imus kanina. Kaya hindi rin ako nakapag-ensayo na maayos kasi kapag ano na kasi, pag mga alas sais or six thirty na ng umaga, medyo dumami na yung dumadaan na sasakyan doon. Dahil nga sa uh, may pasok kasi doon sa sa La Salle, sa La Salle Zobel Vermosa. Kaya pag ganong, pag ganong oras, mga six, six o'clock, six thirty, seven o'clock, uh, nai-interrupt ako.
So siguro gagamitin ko gagamitin ko na lang to pag bakasyon na doon o sem break. Yan. Pero matagal pa yun. <laughs> Kasi di ako makachempo talaga ng magandang ano eh, magandang tiyempo doon sa Vermosa para ma-test ko tong gulong na to. Yan, uh, i-share ko na rin mamaya yung pinaka-issue nito so far, no, na siguro hindi na rin magiging issue kapag natutunan ko ng uh, natuto ko ng gawin dito para dito, no, mamaya uh, i-share ko lang sa inyo. Uh, i-share ko sa inyo mamaya. Unahin muna natin tong ano sa mga sa mga matagal na sa channel ko. Ah, uh, ito no. May mga nagtatanong kasi sa akin dito sa binili kong Fovno Ghost. Yan, ito yung Fovno Ghost. Ah, saglit ko lang to ginamit eh. Saglit ko lang to ginamit kasi nga meron kasing na meron kasing mga review na mga bad reviews dito. Ang pinaka bad review kasi kasi nakalas ko na eh. <laughs> Ito, ito yung bolt na nakakabit dito. Yan, dito yan eh. Nababali kasi to kasi nga aluminum lang ito eh. Uh, although na wala pang ano to, hindi pa nababali to. Uh, hindi na ako nag-take ng risk since na heavy gearer kasi ako. Masher kasi ako eh. Kaya siguro kung pinilit kong uh, kung pinilit kong gamitin to, baka mabali. <laughs> Ayan. So ano yun eh, siguro mga January. Mahigit ano, mahigit kalahating taon ko nang hindi ginamit to kasi September na eh. Third week of September na ngayon eh. Ayan, uh, recap ko lang no. Uh, ito rin kasi, kaya hindi ko rin magamit. Ito, ito kasi napansin nyo, ito kasi forty sixty. Yung kasing forty eighty na talagang normal na ginagamit ko sa M T B, hindi ko magamit kasi itong chainring na to, may offset, may offset to yan, no? May offset yan ng three millimeters. Kaya nung nilagay ko dati uh, yung forty eighty dito, then kinabit ko dun sa M C Tremor ko dyan, eh one point five millimeters lang yung clearance. Kaya kapag nag ano na ako, pag pumapadyak na ako, nag-ensayo na ako, eh syempre nag-flex yung frame, tumatama kasi yung tip doon sa chainstay. Meron na akong video niyan dati, nandun pa nga yung picture nun eh. Ilalagay ko na lang yung mga previous videos ko sa link, link in description box below, no. Yan. Ah, akala ko hindi ko na magagamit to till na mag-message na ano, till na nag-message sa akin si Lester Siron, yung freelance bike mechanic ko, no. Ano kasi, meron siyang sinend sa akin na sa Shopee, no. Ganito rin yung brand, Goldix din. Iba lang yung style at uh, ang pinakamaganda dun sa Goldix na yon na pang ano, yung ganito rin yung chainring pang direct mount. Zero offset. Yon. Ibig sabihin diretso. Diretso yung chainring. Eh, uh, katulad ng Decas, kasi yung Decas zero yun eh. Zero, zero offset yun eh. Eh, di ba kaya ito three millimeters, kaya medyo papasok eh. Yung kasing Goldix na na binebenta ngayon sa Shopee, zero offset, diretsong diretso. So ibig sabihin, kapag naglagay ako ng forty eighty, At i-install ko dyan sa M C Tremor ko, mas ano yun, lalayo na yung lalayo na yung uh, yung clearance ko, baga safe na yung distance between dun sa forty-eight T at saka dun sa chainstay ng M C Tremor ko. Yan, uh, siguro siguro bago magkatapusan ng uh, buwan na to, bibili ako nun eh. Kasi mahigit six hundred pesos lang yun eh. Siguro mga seven hundred pesos yun kasama yung shipping fee. Then, uh, meron akong na-discover dito kasi bumili kasi ako dati nito. Eh, pang D U B to eh. Uh, Z T T O yan. Yung ibang pyesa nandun eh. Ang habol ko lang kasi ito, itong dalawang to. Ah, uh, bitaw ko muna to. Ito kasi yung sa, no, sa Fovno. Ito yung sa Z T T O. So obvious, uh, yan, <laughs> dalawa. Yan. So obviously, eh, yung taba, yung taba, yung diameter, malayong malayo. Malayo malayo kaya malabo kong gamitin to, no. Ito naman, ito yung takip nito, no. Ah, uh, yan kasi ang ipapalit ko dito. Ito yung ori-, ito yung original eh. Ayan. Kasi itong original na to, hindi ko gusto yung design nito since na mahirap maghanap ng tools, ng tool para dito na para itang, para tanggalin. Kaya lang natanggal to kasi nga sa flat screw. Kaya may mga ano dito, may mga kasi, may, may konting uh, scratches dito dahil nga uh, flat screw kasi yung ginamit eh. Flat screw tapos medyo pinukpok kaya nabuksan lang ito. Ah, uh, uh, kahapon ko lang na-discover na ito pala na Z T T O na takip dito, uh, na para dito, pwede pala, compatible. Mami, anay demo ko, tanggalin ko muna to. Kasi para maano eh, para makita niyo yung diferensya. Kasi ito yung ito yung Z T T O, no. Ito yung sa Fovno Ghost. Uh, parehas lang yung thread. Ang pinakaiba lang, uh, mas makapal to, which is manageable naman to eh. Mas, ito kasi mas manipis lang to ng konti. Then yung kahapon, akala ko kasi hindi hindi akala ko kasi hindi magiging uh, kasya dito, no. Ayan, nung ano, no, ito i-demo ko na nga para makita nyo. Yung kasing uh, yung pag-tighten nito baliktad, hindi pala pa ganyan. Kaya pala dati, akala namin hindi po pwede kasi nga akala namin pa ang tighten nito pa clockwise, yung pala counterclockwise. Ayan, ika, ano, ika-counterclockwise ko, no. Ayan. <laughs> Pwede pa, pwede ano, kahapon ko na ano eh. Kumbaga inulit ko lang sa inyo, no. Pero kahapon ko lang na discover yan eh. Pero uh, since na po pwede to, eh ito nga, sabi ko kanina, mahirap maghanap ng uh, tools nito. Wala akong mahanap kasi na po pwede dito. Ito, Allen wrench lang ang katapat nito. Ilan ba mm nito? Nakalagay dito ten millimeter eh, na Allen wrench yan, no? Kasya. <laughs> Yan, kasya. Yan. So, isa na lang yung problema ko. Itong ano, ito yung sa FOVNO Ghost na yung ano, ito, ito yung nilalagay sa gitna, sa may axis, sa may spindle mismo. May nag-message sa akin, uh, meron daw sa kanilang machine shop na nagpapafabricate ito, pero sa Santa Cruz, Laguna pa, layo. Tapos limandaan yung bayad. Ang, at saka mabigat pa yun kasi bakal yun eh. Hindi ko lang alam kung stainless steel o hindi eh. Kasi kung hindi stainless steel yun, baka mangalawang pa eh. <laughs> Kaya uh, may napanood ako sa YouTube channel na ganoon din yung crank. Ano naman ang model naman, Phantom, Fovno Phantom yata yun. Nilagyan na ng, nung nabali ito, nabali rin yung ganito, uh, ganito niya eh. Pinalitan niya ng, ang tawag niya doon, M fifteen yata. M fifteen na, na bolt na ganito. So, ang ano ko lang, ang, ang gagawin ko lang, uh, maghahanap ako sa online ng titanium. Titanium na ganito. May mga nakita na ako, kaso nga lang medyo maikli. Mga twelve millimeters lang kasi yung haba. Pero feeling ko okay na rin yon. At saka nakita ko lang kasi na eh, yung sa banda dito sa taas, mas ano eh, mas maliit lang yung diameter. Ito kasi malaki. Pero ang solusyon ko lang doon, lalagyan ko na lang ng washer na malapad para masecure talaga. At, at saka yung thread, lalagyan ko ng lock type na thread locker. Yan, yan yung uh, gagawin ko. So abangan nyo na lang sa susunod kong video kasi kapag nagamit ko na to, mababawasan siguro yan ng mga one hundred fifty grams itong M C Tremor ko. Kasi yung M C Tremor ko, nasa eight point seven six yata kilograms kasama na yung tire liner na Meroka. Kasi nga, yung Speed King ko kasi prone sa tire puncture sa mga matatalas na bato eh. So, next naman, yung pinaka main issue ko dito sa Continental Contact Urban. Yun nga, napakahirap. So far, napaka, napakahirap ikabit. At nagkaroon na ako ng dalawang paltos. Yan, nung ano nga, nung nilipat ko ito dyan sa M C Tremor ko. Nangailangan pa ako ng tulong ng, kasa, ng tulong ng isang pantao para lang maikabit. Ah, kasi nga, tinry ko dati na pilitin sa tire lever. Ang problema kasi, pag pinilit ko sa tire lever, yan, nakita nyo, no, nagkakaroon ng sugat. Yan, nagkakaroon kasi ng sugat. Ewan ko lang kung nakita nyo sa camera, sana nakita nyo. Nagkakaroon kasi ng sugat. Baka, ano kasi, naalala ko kasi, yung Geax Tattoo na gamit ko dati, pag pinipilit ko kasi gamitin yung tire lever para ma-install yung gulong, na-expose, na-expose yung wire eh. Para sa akin, parang delikado yun, baka mawala yung, eh, di ba ka wire bead to? Pag na-expose kasi yung wire, baka mamaya matanggal at bumigay yung gulong. Yung sidewall ba?
Yan, so uh, ito naman, uh, ibabalik ko na kasi dito sa tactical ko. Tatanggalin ko muna yung W T B Group E. Eh, hanapan ko ng, ng tamang technique kasi sa Continental Speed King, okay naman. Ako lang mag-isa, okay naman, na-install ko naman. Yung W T B Group E na wire bit din, okay din naman. Nagawan ko naman, na-install ko naman na maayos. Ito na lang, ito na lang. <laughs> Sa lahat ng mga gulong na nabili ko, ito yung pinakamahirap na hirap ako installin eh. Yan. So, kapag nagawa ko ng paraan to, share ko na lang ano, try ko share sa video kung paano ko na-install to. Kasi malamang, siguro yung iba, ganun din yung magiging problema eh. Kasi, tinanong ko na yung mga ibang bumili nito eh. Hindi pa nila kasi, nil, hindi pa kasi nila, although na nakabit na, nakabit, pin, alam ko pinakabit sa mekaniko yun eh. Hindi sila nagkabit nun eh. Ah, uh, hindi ko lang alam kung paano nila kinabit yun. Baka mamaya pinilit ng tire lever yun eh. Malalaman na lang nila yun kapag tinanggal, tinanggal, tapos ikakabit ulit. <laughs> Yan, so hanggang dito na lang. At maraming, uh, ano lang, abangan nyo na lang yung mga future videos ko dito, no? So maraming, maraming, maraming salamat sa inyong panonood. And don't forget na i-subscribe yung aking YouTube channel. Pakiclick na lang yung notification button para matotally notify kayo. Yan guys, maraming maraming salamat sa inyo and ride safe po sa inyo.